Nabiktima sa tulis ang usa ka pawnshop sa may downtown area ning Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa buntag.
Makita kaayo sa CCTV ang gihimo sa mga armadong tao nga naka-face mask ug nagkaw nga midagit sa ubay-ubay nga mga alahas sa maong establishmento. Aniya ang unang balita.
Kuha kini sa usa ka pawnshop sa may Colon Street sa Barangay Kalubihan, Sabado sa buntag. Unang misud ang usa ka lalaki, dayong duol sa gwardya ug mipadapa niini. Miabot sab ang mga kauban niini nga may dala nga long firearm. Ang mga staff sa ahensya wala na nahimo kun dili mitago na lang tungod sa kahadlok. Mismo ang mga sospek ang miabli sa mga estante, dayong kuha sa mga alahas ug sulod sa ilang dala nga bag. Sa laing anggulo sa CCTV, sa gawas nga bahin, mabantayan nga may mga kaubanan sab sila nga nagsilbing lookout. Walay kalibutan ang mga nanglabay sa gawas sa pawnshop nga may tulis na diay nahitabo sa sulod. Wala ray 2 ka minuto, misibat dayon ang mga sospek, dala ang ilang mga nasakiyo. Matud sa usa ka atua sa gawas sa tindahan, mihana pagtion ang sospek kanila.
Wa dira ko galingkod ba galingkod. Ako na oh, ako na kaya tagduol ko gation mo dagan ko ditso. Ingna naman nga ngamo dia. Nga ana sa NBI ko sila mo ra gingon. Oo. Mano dagan naman ko.
Giimbestigahan na sa kapulisan ang insidente ug mipalawom sa ilang pakisusi. Gitan-aw pasab pila ang kinatibuk-an nga kantidad sa mga alahas nga nadagit.
Yung apat na yon, sila-sila lang din yung sumakay sa dalawang motor. Sila lang. Okay. So we will check other areas, baka meron pa silang lookout na mga ibang kasama pa.
Gipangunayan ni Cebu City Police Director Police Colonel Ireneo Dalogdog ang investigasyon. Giingong padung sa direksyon sa south ang mga sospek sa pagsibat nila, maong gitan-aw ang mga giagian nila kung na-capture ba sa CCTVs.
We will see kung ano yung kakalabasan ng backtracking natin. So kukunin natin lahat ng CCTVs dito. Tingnan natin kung may mga nag-casing na dito sa grupo nila yung mga previous days. Kasi kung makikita natin ba, parang pinlano talaga eh. Mabilis lang yung pangyayari.
Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.